Fun, fun, fun ng gumante. Right, anak?
Mami.
Oo, oo. Oo. <laughs>
Kayong dalawa. Paano nakalabas sa kulungan? Anak mo! Paano nangyari yun?
Tapang ka.
Sir!
Ha? Ano gusto mo?
Sigurado ka bang wala ka nang maalala? Itong tsurang to, mahirap makalimutan.
Sir, ano ang kulit mo?
Hindi ikaw ang kinakausap ko.
Check nyo nga. Ba't mo ginawa yun?
Pasensya na. Inaatake yung mga kasama mo eh. Eh, tinuluyan ko.
Oh, Ivan! Boss! Ivan! Tulong! Tulungan mo ko, Bakil.
Shook ka?
Hayop ka!
Oh! Excuse me? Sino ba sa ating dalawa ang may best friend na buwaya? Makahayop tong animal ka!
Magbabayad ka sa lahat ng ginawa mo! Magbabayad ka sa lahat ng ginawa mo! Siniraan niyo ng asawa mo ang buhay namin!
Itayo niyo siya! Itayo niyo siya! Tayo! Tayo! Hayop ka. Ha? Pinatay mo ang asawa ko. Nilason mo ang utak ng anak kong si Martin.
Lolong!
Kapal ng bobong hampas lupang ito. Ako! Ako ang totoong bida dito.
Hindi. Dahil tandaan mo, kung hindi ako makakapaghiganti sa'yo, Diyos ang hahatol sa'yo!
Shut up! Walang Diyos! Ang meron, ang banal na ina! Lahat Tayo, sumasamba sa demonyo. Diba?
Wala kang kasing sama. Pagbabayaran mo ang lahat, Dona! Demonyo ka pa rin!
Subukan mo saktan yung mami ko.
Tama na!